Magandang hapon mga kabusing. Ah, dahil sa wala tayong hunting, ah, magpalaban lang tayo sa ma- mga gagamba natin. Bali, ito yung palalaban natin ngayon mga kabusing. Yan oh. Tigrihan na may pagkaabuhin, may pagka-brown siya mga kabusing. Palaban natin. Ayan. Yun oh. Medyo butyog-butyog mga kabusing dahil ano, bagong kain pa to mga kabusing. Yan. Labas natin yung kalaban niya. Ayun. Ayun. Laglag yung kalaban mga kabusing. Yan. May pagka kulay yellow yung isa mga kabusing. Tapos yung isa ay pagka brown. Ah, uh, tigre sila mga kabusing, mga tigre. Ayan oh, yun. Walang ano yan mga kabusing ha. Walang load-load yan. Yan, yung isa bumaba. Walang load mga kabusing. Ayun, yun. Laglag na naman yung isa. Yan, medyo ano mga kabusing. Yan, yun. Dito lang tayo nagpalaban sa labas mga kabusing sa ating sasakyan dahil sa yung sa room natin sa kwarto may natutulog pa. Yun. Parehas yan mga kabusing, walang load. Walang load-load yan. Ayun, ayun. Ayun oh. Yan. Matapang yung isa mga kabusing oh. Yan, binalot, binalot-balot na niya pero yan, nakawala pa.
Yun. Yan. Lumalaban mga kabusing yung maliit. Yan, walang load yan ha, pero lumalaban mga kabusing oh. Yan, binalutan na niya. Tingnan natin kung makawala pa siya mga kabusing. Yan oh. Yun oh. <laughs> Hindi niya na puruhan, hindi na balot mga kabusing. Labas lang ng labas yung brown na gagamba. Pero yung isa hindi na balot, hindi na balot niya mga kabusing. Yun. Nakagat siguro ng yung galamay niya. Nakagat ng brown. Yan. Balot ng balot siya pero hindi na balot yung isa, yung kulay orange. Ayan. Ayun. Yun. Lumalaban mga kabusing, matapang kahit walang load to ah. Walang load to mga kabusing. Hindi tayo naglo-load ng gagamba. Dahil ano lang, natural lang mga kabusing. Yan. Parang hindi na gumagalaw yung brown, ah, yung may pagka-orange. Yan. Ayun, tuluyan ng binalot mga kabusing. Pero lumalaban pa oh. <laughs> Gandang laban mga kabusing oh. Ayun. Parang hindi na makawala tong isa mga kabusing oh. Yan. Pero lumalaban pa rin oh. Ayun, hindi na naka-react yung isa mga kabusing oh. Balot na balot na siya. Yan. Panalo yung tigre na brown mga kabusing oh. Yan. Yun. Kinain na niya mga kabusing. Okay, panalo na yung brown.